Inay, ito ang cellphone mo.
Inay, ang ganda ng cellphone mo,
Oo.
Yee! Kig, kig.
inay.
Ang ina, hindi, hindi siya masaya pag cellphone. Tingnan mo, oh. Ang lalaki. Ang ila...
Makukontak na si Samir.
Yo, makukontak na si Samir.
Oo.
Kawawa naman si inay, hindi makontak.
Tingnan mo.
Inay, bakit ang
Uy, alam mo, kaya pala nag-aabang si Roy at si Nini sa cellphone ng ina para makontak si Samir.
Huawei. Ay, Redmi.
Redmi, ano ka, 13?
Hindi.
Ano ka?
12. Red.
Ay, di tinalo ko ng inay, 13.
Kaya nga. Pinapalit tayo. Naghahang cellphone ko.
Ay, hindi.
Uy, may makontak na nga daw sila kay Samir.
Inay, hindi mo mabuksan?
Nabuksan na agad eh. Abay, minamaliit mo ang ina.
Nabuksan na, buksan daw. Oh!
Ah, putre.
Uy, walang case?
Nabuksan mo na agad?
Uy, walang case?
May, ay, meron.
Mag-case ba, ba, ba- baka hindi pula ha?
Ano ba naman yan? Kulang-kulang. Mag walang temper, ano, temper glass?
May tempered na yan ah.
Baka hindi pula. Aray ko putang ina. Baka hindi pula. Napamura pa din nakabito.
Kulay black pa. Wala pa tong temper, ha?
Wala pa ba?
Yung kanyang sa ano lang, screen.
Oh, issue.
Ano ba naman yan? Nagbigay na kulang-kulang.
Inay,
Oh, hindi yung aking si Pula.
Hindi na pwede yung Kali.
Mahaba yan.
Mahaba to, inay. Hindi pwede.
Iba na yan. Iba na cellphone mo.
ano, anong gagawin niyo doon sa pula niyo? Ano sinasabi niyo sa akin si pula?
Sira na.
Anong gagawin niyo doon? Bakit?
Pagbibili.
Cover.
Yung pamper daw.
Inay, hindi pwede na yun.
Yung cover.
Iba yun, ina.
Kulay pula yan.
Ah, hindi.
Bakit naman hindi ko... Ay, dun lang to sa ano eh. Previous lang eh.
Bakit ito alam mo?
Di man lang, alam mo, mamaya maya si inay nasa bayan na. Bibili na ito lang ko lang.
Hindi niya.
May, sabi niya, meron ba kayong case na ganito?
Magtatanong yan doon.
Patay kayo.
Dala-dala ang cellphone niya. Oo nga, Tipi. Dala-dala niya ang cellphone niya. Naghanap lagi siya ng pula doon. Tatatanong siya doon. Dala-dala niya ang cellphone niya.
Pwede alam niya na pagdating ng balayan,
O inay, sumama ka, inay. Doon ka tuloy sasama, inay. Nakakotse tayo.
Hoy, una niyang bili ha. Sa Balayan Tipi sa Walter, nagulat siya.
Ay, hindi pala si tatay.
Ang bayarin niya. Ina, magkano yung binayaran mo sa cover dati sa Balayan?
Ah, mahal sa lalim doon. 250.
Na-check siya.
Mahal ah.
Boy, magkano pang inaasahan niyo?
Inay, ah. Inay, maganda, oh.
Para mahaba rin, ano?
Oo.
Oo, inay. Maganda yun, inay.
Oo, ina.
Maganda pa yung sa cellphone ko.
Inay! La- Inay, pag nag-uusap tayo, lagi ka nababagsakan sa mukha. Malaki-laki yan. <laughs> Dahil tingnan mo nga ang camera niya.
Uy, kaso hindi daw alam na inay ang password niya.
Ay, di gagawa ng bago. Anong ginagawa ng mga anak mo?
Ah, yun nga daw yung nagring eh. Marami na daw siyang friends doon.
Patay.
Ay, di hanapin natin mga friends mo doon. Oh, yan ang mukha mo. Pag nag-video tayo.
Ano ba number niya doon?
Si
Ah!
Ma-open niya yung
Andong, hindi matandaan. Hindi naman na eh.
Ilalagay niya ang number niya doon. Yung contact number. Para
Patay.
Bukas inay, asikasuhin ko.
ma-send ng OTP.
Ina,